Hi guys, so ngayong araw, sobrang init na ng panahon, tanghaling tapat na pala to. Sinusolo ko na nga dito yung electric fan dahil sobrang init talaga. Grabe, kahit yung hangin ng electric fan, sobrang init na. Naligo na nga rin pala ako dito pero pinagpapawisan pa rin ako. Damang-dama ko na dito yung summer kaya yung electric fan hindi ko na pinakawalan. Wala na talaga guys, summer na summer na kasi kahit anong lakas ng electric fan, pinagpapawisan din ako kasi sobrang init din ng buga niya. At dito nga guys, naglagay na ako ng tawas kasi pinagpapawisan yung kilikili ko. Hindi naman malakas yung amoy ng kilikili ko kaya kaya naman ng tawas. Gusto ko nga dito mag-jacket kasi lalabas nga pala ako kaso naisip ko sobrang init nga pala baka pagpawisan yung kilikili ko. Meron kasing malapit dito na mall sa amin kaya naman lalakarin ko na lang, di na ako sasakay. At dito pa nga lang sa paglabas ko ng pinto, sobrang init na. Bali lalakarin ko nga pala papuntang Deca Mall. Buti na lang talaga may nagpatayo dito ng mall. 2 minuto nga lang pala ang lalakarin mo bago ka makapunta sa mall. At dito na nga lang pala ako dumaan sa malilim para hindi ako mangitim. Huy, napaka-OA ng taong ito. Nakalimutan ko din kasi magdala ng payong dyan pero naalala ko na wala pala kaming payong. Pagkatapos nga ng mahabang paglalakbay ay nakarating na kagad ako dito sa Deca Mall. At dito na nga lang ako dumiretso sa second floor kasi dito ay walang masyadong tao. Bali nakikita niyo naman walang masyadong tao kasi yung mga tao ay nandoon sa hypermarket. Sobrang lamig kasi doon sa hypermarket kaya hindi rin naman tayo pumunta doon kasi galing tayo sa init. Habang nga tumatambay ako dito ay naramdaman ko na naiihi ako kaya naman pupunta ako sa CR. Grabe nga, hindi na nga bumili yung tao na to pero nakuha pang maki-CR. Pagkatapos ko nga mag-CR ay tumambay na kagad ako dito sa play zone ng mga bata. Saglit lang naman ako makikitambay dito kaya naman sinusulit ko na yung lamig. Sobrang chill nga lang ako dito kasi walang masyadong tao. Gusto ko nga pumasok sa hypermarket dahil sobrang lamig doon kaso nga lang galing tayo sa init. Baka kasi mamaya magkasakit pa tayo ay mahirap na wala akong pambiling gamot. Pagkatapos ko ng isang oras ng pagtambay dito ay uuwi na kagad ako. Bago nga pala ako bumili ay maghahanap muna ako ng aking makakain dahil nagugutom na ako. Bali dito na nga lang ako tumambay sa food court nila at hindi rin ako bumili dito dahil sobrang mahal, 20 lang yung dala ko. Huy, sana aabot ng 20 pesos mo. At dito nga guys, lumabas na ako ng hypermarket dahil nagugutom na ako at maghahanap ako ng mabibili kong pagkain. At dito nga guys, naisip ko na may malapit nga pala dito ang Dali kaya naman lalakarin ko na lang papunta. Bali na dito na nga pala ako sa Dali at hinahanap ko nga pala yung sisig na dilata nila kaso wala na akong makita dahil laging sold out yung stocks nila. Bali sobrang sarap kasi nun at murang-mura lang kaya hindi na ako magtataka bakit laging sold out yung stock nila. At dahil hindi ko na nga mahanap yung sisig na yun kaya naisip ko na lang magluluto na lang ako sa bahay. Bali dadaanan ko na nga lang pala dito yung Ugbo kasi malapit lang naman sa amin to. Sarado pa nga sila dito kasi alauna pa lang naman to. Alam ko alas 2 sila naghahanda. Nagtrabaho na rin kasi ako dito dati ng 2 linggo pero hindi ako tumagal dahil mababa yung sahod. Wala naman kasing problema sa trabaho, yung problema lang yung pasahod. Pagkatapos nga ng ilang saglit ay nakauwi na kagad ako dito sa bahay. At kung umabot ka nga pala hanggang dulo ay pa-like, share ng video na ito. Thanks for watching!